Mahigit 1,000 pamilya raw ang nakatira sa loob ng Manila North Cemetery. Para matulungan, pinag-aaralan na raw ng DSWD o ng Department of Social Welfare and Development na maisali sila sa Modified Conditional Cash Transfer Program. May report si Sherrie Ann Torres.
Isa sa mga nasa likod na malilinis ng puntod sa Manila North Cemetery ngayon, ang pamilya ni Mang Antonio Superio na 5 dekada ng caretaker dito. Naging tahanan na nga niya ang inaalagaang puntod. Dito, sama-sama na ang kainan, labahan, liguan at palikuran ng kanilang pamilya.
Bibili na ako ng kanin, tapos punta po ako sa mapalengke, yung mga na-reject doon sa mga lamesa, na mga may isda, mga kung ano-ano, mga gulay o mga karne. Yun ang nire-refer ko rito. At
Sa ganitong sitwasyon din namulat ang kanyang anak na si Rosario. Ang ibang caretaker, tinayuan na talaga ng bahay ang mga inaalagaang puntod. Pero kwento nila, maliban sa minsanang kita sa pagbabantay ng mga puntod, problema raw dito ang mga nagdodroga.
Oo, totoo po yun na marami po rito mga droga, mga kabataan, lalo pa yung maliliit pa lang. Binabato na nga namin para lumayas kayo dyan. Hindi namin sabihin namin na lumayas kayo dyan, baliwala eh. Kailangan talaga, basain mo, batuin mo, para umalis. Doon lumipat siya sa ibang lugar.
Nasa mahigit 1,000 pamilya raw ang nakatira dito sa loob ng Manila North Cemetery na may lawak na 54 hectares at kinalilibingan ng 2 milyong mahigit na tao. Ayon mismo sa administrasyon ng sementeryong ito, yung mayorya sa mga nakatira dito ay mga caretaker ng mga libingan ng mga yumao. Habang yung iba naman, basta na lamang daw sumulpot at huli na nilang nadiskubre na dito na nakatira. Ang DSWD, sinisilip na raw ang sitwasyon ng mga pamilya nakatira sa sementeryo para maipasok sila sa Modified Conditional Cash Transfer Program o MCCTP. Pero ang mga pasok lang daw dito, yung wala talagang nakatayong bahay sa tinitigilang puntod at may anak na wala pang edad 18.
For the families, yung homeless talaga na hindi sila bahagi ng community o talagang walang address, natutulog lang kung saan-saan, doon po sila pumapasok.
Ang mapapasok sa MCCTP, kada buwan ay tatanggap ng 500 pesos na health allowance, 300 to 500 pesos na educational assistance sa hanggang tatlong anak, at 6 na buwang alternative family home assistance ng hanggang 3,500 pesos kada buwan sa kondisyong aalis talaga sila sa sementeryo at lilipat sa disenteng tirahan. Sherrie Ann Torres, GMA News.